brigada in the heart of changing lives makabagong tunay na radio tunay na radio angat sa musika at balita musika at balita brigada news fm Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. diwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming bitiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalapay tungo sa tunay na pagpapako ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News FM The Music and News Authority One time, the new Philippine time, alas 7 na ng umaga. This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan. Siksik -sik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita. Ang programang ito ay hatid ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldo ka sakit dahil ikaw ang sandigan. Brigada Balita Nationwide Headlines Brigada Balita Nationwide Headlines Sa ulo ng ating mga balita ngayong araw ng Sabado, Naimprentang balota ng Comelec, umakyat na sa 16 million preparasyon para sa eleksyon na hindi o mano maaapektuhan ang ingay ng impeachment ni Vice President Duterte. Advice. Ang PNP naman magde-deploy ng mga pulis sa mga eleksyon hotspots. Advice. Ang DOJ wala pang tugon na kaugnay sa pahayag ni VP Duterte na hindi niya pinagbantaan ang first couple at si speaker Romualdez. Vice President Sara Duterte walang sama ng loob sa mga kongresista mula sa Mindanao na pumabor sa impeachment. Advice. Ang kalihim ng DOTR nanindigan na hindi aalisin ang EDSA busway. Advice. Katiting natapias sa mga produktong petrolyo posibleng baranasan sa susunod na linggo. Advice. At pamilya ho ng mag-ina na nasawi sa gilid ng kalsada, natulungan ng Brigada News FM Cebu at ng One Tahanan Party List. Puso, puso. kasama ang buong ng Brigada News FM, News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve to a better life. life. Kasama ang lakas ng Tribe Max Plus Herbal Capsule at resistencia ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Bandita Nationwide. Nationwide. Sa umaga! Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula ho sa 105.1 Brigada News FM Manila, eto na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. Araw po ngayon ng Sabado. kami ho ang inyong magiging tagapagbalita. Ito si Brigada Maricar Sargan. At Brigada Abner Francisco. Kada balita sa umaga. The Monday, the Monday, 2025 midterm election update. Omabot na ho sa halos labing anim na milyong balota ang naimprenta ng Commission on Elections. Ngunit ayon ho sa komisyon, nagiging mahirap ang proseso ng verifikasyon ng kalidad ng mga ito. Kaya't inaasahan nilang ililipat na mga ito sa isang malaking satellite verification site dyan ho sa Amoranto Sports Complex sa Quezon City na ipinahiram ng lokal na pamahalaan upang mas mapabilis ang manual at automated na verifikasyon ng mga balota. Samantala, tiniyak naman ng COMELEC na walang epekto ang impeachment ni Vice President Sara Duterte sa kanilang paghahanda. Nilinaw ni Comelec Chairman George Garcia na ang anumang mga kaganapan sa politika ay walang magiging implikasyon sa kabuuan ng kanilang preparasyon. Bagong, bagong, sa kaugnay na balita mga kabrigada, ang PNP naman magde-deploy ng mga pulis sa mga eleksyon hotspots sa Brigada Kath Austria ibrigada mo! Brigada! Brigada. <laughs> <laughs> Pinaigting ng Philippine National Police ang seguridad para sa 2025 midterm elections sa pamamagitan ng pagde-deploy ng mga pulis sa mga election hotspots. Ayon kay PNP Chief General Romel Francisco Marbil, may 100-day security plan ng PNP na tututok sa deployment ng mga pulis, pagsasagawa ng checkpoint at mas pinaigting na intelligence operations. May 403 na mga lugar sa bansa ang itinuturing na election area of concern. Bukod sa pagbabantay sa mga hotspots, tututok din ang PNP sa pagbuwag ng private armed groups paghuli sa mga wanted criminals at kampanya kontra loose firearms. Hinihikayat timar bilang publiko na i-report ang anumang kahinahinalang aktibidad upang mapanatili ang mapayapang halalan in the heart of changing lives. Ito si Brigada Cast Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, the Music and News Authority. The Balita Nationwide. Samantala, tumanggi ang Department of Justice na sagutin ang pahayag ni Vice President Sara Duterte na hindi niya pinagbantaan si President Ferdinand Marcos Jr., First Lady Liza Araneta Marcos at si House Speaker Martin Romualdez. Ayon ho kay DOJ Assistant Secretary Miko Clavano, hawak na ng prosecution ng issue. Mababatid na ang umano'y banta ni Duterte sa buhay ng matataas na leader ng bansa noong nakaraang taon ay isa sa mga naging mit at naging batayan ng Articles of Impeachment na ipinasa sa Senado laban sa kanya. sa isa naman ni President Salsan at Ilocos First District Representative Ferdinand Marcos III ang mga dahilan ng kanyang pagpirma sa endorsement ng impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon kay Marcos, matapos siyang sumungguni sa kanyang ama na si President Ferdinand Marcos Jr., sinabi nitong gawin niya ang kanyang trabaho sa Kongreso at gampanan ang kanyang mga sinumpaang tungkulin sa ilalim ng konstitusyon. Paliwanag ni Representative Marcos ang dahilan kung bakit siya ang unang pumirma sa endorsement ng impeachment laban kay Vice President Sara Duterte ay dahil hindi umanod dapat baliwalain ang mga bantaan ni Duterte sa kanilang pamilya. Inihalimbawa niya ang bantaan ni Duterte na hukayin ang bangkay ng kanyang lolo na si dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. at itapon ito sa West Philippine Sea. Bukod dito, mga kabrigada, sinabi rin niyang nais ni Duterte na ipapatay ang Pangulo at ang First Lady na kanyang mga magulang. Sa huli, iginiit Marcos na hindi na dapat ikinagulat ng publiko na siya unang pumirma sa impeachment laban sa pangalawang Pangulo. Brigada Balita Nationwide. Samantala mga kabrigada, ang Vice President na si Sara Duterte wala raw sama loob sa mga kongresista mula sa Mindanao na pumabor sa impeachment. detalye ng balitang yan, Brigada Haji Kaaminio, i-brigada mo! Brigada. Brigada. B -b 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 report. Wala raw nararamdaman si Vice President Sara Duterte kung pinagtaksilan siya ng mga kongresista mula sa Mindanao na pumirma sa impeachment complaint. Base sa mga ulat ay hindi umano bababa sa apat na mambabatas o mayorya mula sa Mindanao ang nag-endorso sa impeachment laban kay Duterte. Sabi ni VP Sara, bagamat kaibigan niya ang mga ito, hindi naman siya nakikisali sa mga grupo. Kung napapansin niyo, wala naman kasi talaga akong barkada na politiko. Uh, I don't I don't join their circles, but we are friends, yes. Um, but uh, kung ninong at ninang lang ng mga anak, walang ninong at ninang na politiko ang uh, mga anak ko, um, maliban kay um, uh, Stonefish. Naniniwala rin ang pangalawang Pangulo na kung naninindigan ang House members sa pasya ay wala silang dapat na ipaliwanag. Panu lang, no? if you have to explain or defend your signature in a yes uh, petition for impeachment, then you feel that you have done something wrong. No? Kasi kung wala ka naman ginawang mali, bakit na-defend yung firma mo? Sa ngayon, wala pang napag-uusapan ang kampo ng Vice Presidente kung may gagawin ito sa pagsisimula ng kampanya para sa midterm elections. Ngunit tuloy-tuloy ang pagtulong ng OVP sa Commission on Elections para sa voter education, lalo na sa pag-iwas sa pagbebenta ng boto at paggamit ng dahas. Nang matanong naman kung desidido na itong tumakbong presidente sa 2028 kasunod ng mga pangyayari. We are seriously considering uh, that but it's difficult to decide without numbers. So kailangan malaman yung surveys and numbers uh, sa 20, next year pa yun. Tuloy daw ang trabaho ng OVP sa kabila na paghahanda sa impeachment at sa katunayan ay nagsagawa na ng planning conference para sa taong ito at sa 2026. Apektado naman anya ng realignment sa 2025 national budget ang burial at medical assistance programs ng OVP in the heart of changing lives. Ito si Brigada Haji Kaaminyo ng 105.1 Brigada News FM Manila. The Music and News Authority. Barkada Balita Nationwide. Sa iba pang balita, mga kabrikada, pinawi ni Transportation na Secretary Jaime Bautista ang pangamba ng mga commuter ungko sa posibleng pag-alis ng EDSA busway na nindigan ng kalihim na hindi ito aalisin sa kabila ng mungkahe ng Metropolitan na Manila Development Authority o MMDA na alisin ito bilang tugon sa mga problema sa tropiko sa EDSA. Binigyang din ni Bautista na layunin nilang palakasin ang busway sa pamamagitan ng pakikipagtulungan sa mga pribadong sektor hanggang sa maabot nila ang international standard. Kung maalala mga kabrikada, unang sinabi ni MMDA Chairperson Romando Artes na maaring alisin ang busway oras na maitaas ng MRT ang kanilang kapasidad. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Samantala, ang US Embassy inatasan ang lahat ng kawani na sundin ang batas ng Pilipinas matapos ng mahuli ang kanilang driver na dumaan sa EDSA Busway. Sa detalye ng Balita Brigada Jigo ko Studio, ibrigada mo. Brigada. Brigada. Embassy, if we can if we can handle it through PNB, that's okay. If we have to report to US Embassy, we're gonna make an official diplomatic Like he is threatening to steal US diplomatic material. That's what he threatened. So I don't want to do that. So I would like Naging tensyonadong sitwasyon nang sitahin ng mga operatiba ng Special Action and Intelligence Committee for Transportation ang isang SUV na may diplomatic plate matapos ilegal na dumaan sa EDSA busway sa Ortigas. Ayon sa SAIC, imbes na driver's license, pasaporte ang ipinakita ng Amerikanong driver. Mas tumaas ang tensyon ng punahin ng sakay na Amerikano ang pagkuha na larawan sa pasaporte at iginiit na mataas na opisyal ng pulisya ang dapat nilang makausap upang ma-resolve ang issue bago pa ito umabot sa embahada. You admit that you threatened to violate law. So I don't want to take this to the U.S. Embassy and they have to take it further. Pero sa kabila ng tensyon, inisyohan pa rin ng ticket ang driver para sa paglabag sa batas trapiko. Samantala, sa isang pahayag, sinabi ng U.S. Embassy na batid nila ang insidente at pinalalahanan ang mga tauhan na sundin ang mga batas ng Pilipinas kabilang na ang traffic regulations. Inisyuhan na rin ng saika ng Temporary Operator's Permit ang nasitan driver. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News sa Manila the music and news of Nationwide Abiso naman sa mga motorista, mga kabrigada, nagbabadya ang bagyang pagbaba ng presyo ng mga produktong petrolyo sa susunod na linggo. Ayon sa Department of Energy Oil Industry Management Bureau, sa loob ng apat na araw ng trading, inaasang bababa ng 20 centavos hanggang 50 centavos kada litro ang presyo ng diesel at 10 centavos naman hanggang 20 centavos naman sa posibleng bawas sa presyo ng kada litro ng kerosene samantalang walang inaasang pagbabago sa presyo ng gasolina. Brigada Balita Nationwide. Samantala mahalaga para kay Senator Bongo ang mga kooperatiba dahil sila ho ang nagsisilbing haligi ng ekonomiya upang bawasan ang kahirapan sa ating bansa. Dahil dito patuloy ang pagbibigay niya ng tulong at serbisyo sa mga kooperatiba katulad ng kanyang paglulunsad ng programang malasakit sa kooperatiba ng Cooperative Development Authority sa Ilocos Region. Sa huli tiniyak ni Senator Bongo na patuloy niyang susuportahan ang mga programa at panukalang batas na makakatulong sa pag-unlad ng sektor ng kooperatiba brigada balita nationwide sa atin namang health news, mga kabrigada, ang kakulangan sa zinc ay maaring magdulot ng pagkawala ng gana sa pagkain na maaring magresulta sa hindi sapat na nutrisyon at pagbaba ng timpang o galing kumain ng mga pagkain mayaman sa zinc tulad ng karne, manok, seafood, beans, mani at mga whole grains. Isang paalala mula sa standout ES4 multivitamin capsule. Simulang to pa rin ng pangarap ng anak. And starting now. Umahataw! Brigada Balita Nationwide! Brigata pallita nationwide Pallita ta pagtutulungan. Masakit ho para sa isang pamilya ang mawala ng mahal sa buhay, lalo na kung hindi lang isa, kundi dalawa ang biglaang mawawala. Ito ho ang sinapit ng pamilya Tangpus, isang pamilyang salat sa buhay na naninirahan lamang ho sa sidewalk dyan sa Cebu City. Isang trahedya ang bumalot sa kanilang pamilya nang si Jennifer Tangpus ay pumanaw sa gilid ng kalsada. Hindi lamang siya ang nawala, kundi pati na rin ang kanyang tinadalang sanggol na pitong buwan pa lang sa kanyang sinapupunan. Ang kanyang biglaang panganganak ay nauwiho sa trahedya at sa isang iglap, dalawang buhay ang tuluyang naglaho. Sa kabila ng kanilang matinding pagdadalamhati, Isang malaking suliranin ang kinaharap ng kanilang pamilya. Ito ay ang pag-aayos ng burol ni Jennifer at ng kanyang anak. Bilang isang pamilyang kapos sa buhay, hindi ho nila alam kung saan kukuha ng sapat na pera para sa gastusin. Dagdag pa ho rito ang naiwang labing isang anak ni Jennifer na pawang mga batang nakatira rin sa lansangan. Sa gitna ng kanilang kalungkutan at paghihirap, hindi ho sila pinabayaan ng may mabubuting puso sa kanilang paligid. Mabilis na kumilos ang Brigada Group sa pangunguna ho ng 90.7 Brigada News FM Cebu upang mag-organisa ng isang brigadahan sa pamamagitan ng tulong mula sa kanilang mga tagapakinig, partners, donors at mga lokal na pamahalaan ng Cebu City, isang kampanya ang inilunsad para makalikom ng pondo sa pamilya ni Jennifer. At dahil o, sa sama-samang pagtutulungan, umabot sa 84,250 pesos ang nalikom na halaga. Agad rin po itong ibinigay sa pamilya ni Jennifer upang matustusan ang kanilang pangangailangan. Sa kabila ho ng kanilang sinapit, nagbigay ho ng kaunting ginhawa ang tulong na natanggap ho nila mula sa mga taong may mabuting kalooban. Kaya lubos ang pasasalamat ng pamilya Tangpo sa lahat ng nagpaabot ng kanilang suporta sa panahong akala nila ay wala nang tutulong sa kanila. Napatunayan ho nilang hindi sila nag-iisa. At sa tulong din po ng 90.7 Brigada News FM Cebu at ng One Tahanan Party List. Mga kabrigada kami po sa Brigada News FM ay tauspusong nagpapasalamat sa patuloy ninyong suporta para tayo makatulong kasama ang One Tahanan Party List salamat sa lahat ho ng ating mga volunteers at sa mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino na nanatili pa rin buhay sa ating mga puso ang makabayaning pagtutulungan. Mula rito sa Brigada News FM at One Tahanan Party List, maraming salamat. Kabrigada. Brigada Balita sa Umaga. Brigada Balita Nationwide. Six, Six, sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Mga kabrigada inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. Ang trending na balita ang kinalap ng Brigada News FM Philippines. Katuwang ang ParaSol Plus ay bot profound of host relaxa at standout ES for multivitamin capsule. Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ito ho si Brigada Maricar Sargan. At Brigada Abner Francisco. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Mula ho rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority. Authority. Balita Nationwide. Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Dry Max Dietary Supplement Capsule. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldo ang sakit dahil ikaw ang sandigan. ito ang makabagong tunay na radyo makabagong tunay na radyo angat sa musika, sa musika. at balita balita brigada news fm the music and news authority brigada in the heart of changing lives